Po. Sana nasa maayos kayong kalagayan. Nandito na naman tayo, magagrab. Ang oras po natin ay alas 5:55. Meron na tayong 1,235 siyam na booking. Magpapagas muna ako dito sa Total. Malapit lang na dito sa may Pasay. Pagliko galing ng Aurora. Nagpapagas ako ng 95 octane. Ang maganda din yung gas dito eh. Na-feel ko yung power. Katapos dito, kakain muna tayo doon sa Makati. Bago mag alas 6 para mag umpisa tayo kukunin yung incentives. Incentives natin ay GrabCar Wednesday Peak. Ganon ulit. 11, 400 rides.
The kindest, the most loving of all mothers, look tenderly on us, your children, as we now ask you to help us in all our needs, especially this one.
Market tayo dito sa may simbahan. Yun yung ano, gwardiya dito. Our Lady of La Paz, Parish. Ayun yung ating paboritong karinderya. Kain muna tayo. Ito na. Tayo sa salamat eh. Talong. Talong at saka Ito. Yun. Wow, sarap. Talong at Baguio beans.
Eh, ngayon, iba na eh. <laughs> Lahat. Lahat na.
Continue straight in this traffic right
Yung sinasabi mo na kasi yan, yun nga ang kay
Kabala ng pasahero dito sa Taytay Rizal galing Terminal 3. Sobrang traffic dito sa may C6. Ah, hindi pala. Sa may ano, doon sa may Lower Bicutan, doon sa may police headquarter. Tayo dito sa may Taytay papuntang Baras. Baras Taytay. Sa lubong tayong malaki. To 500 500 plus ulit na nakukuha natin. 100 pala oh. Pipick upin natin ngayon. Ito. Sa intelihensya. Magkano na ang update natin sa earnings? Earnings update 3,571, 14 bookings. Alas 11:58, nagugutom na ako. May makakainan kaya dito? Wala namang dito. Kanin at saka ulam. Tinapay lang meron. Samantala lang muna, tinapay tayo. Coke at tubig. <laughs>
The ukulele usually has four strings. Here I'm seeing, oh yeah, four strings. Hello. Oh wow, look, we've got a little donation box there.
Continue on Highway for 8 kilometers.
Ay, ko pa, sakit mo magsalita.
25, nandito ako ngayon sa BGC. May nakuha akong pasahero papuntang Quezon City, Roxas Street corner. Quezon City. Babayaran niya ay 828. Pick upin ko sa World Plaza. BGC. Grabe ang traffic kanina sa may Ortigas. Malamang hindi ko makukuha yung incentives ngayon na 400. 5 rides pa lang to eh, hanggang alas 8. Okay. May East Chera, Quezon City. Kakadrop ko lang dito sa East Chera, Quezon City. Sobrang traffic. 2 oras yung biyahe. Ang oras natin ay alas 7:14. Meron na tayong 5,266 at 18 rides. Pero hindi natin nakukuha ang incentives. Pero okay lang yan. Actually, itong 5,267 ko na earnings ay nadagdagan pa yan ng 700 kaninang umaga, madaling araw. Meron ng customer galing sa Fairview. Nagpa-drop off siya. Pag drop off, malapit lang doon sa Fairview. Pag drop off ko sa kanya, sabi niya, gusto niya akong i-book papuntang Terminal 3. Sabi ko, "Oh, sige po." Pero nung binook niya ako, hindi ako yung ano, hindi ako yung nakuha niya.
Sabi niya, ayaw ko nito. Gusto ikaw na lang. Kaya sabi niya, wag nang i-book, padiretso ko na lang sa kanya doon. Pumayag na din ako kasi siyempre request niya yun eh. So bali ang total ko ngayon ay 5,200 plus 700. So almost 6,000 din. Saka meron akong 240 na tip. So maganda pa rin kahit matraffic. Matraffic yung biyahe. Maaga ako natapos ngayon, 7:23. So nandito na ako sa may QC Circle. So maganda pa rin. Tapos nakatulog pa ako kaninang tanghali doon sa may Antipolo. Umuulan eh. Sarap matulog eh. Pero naka-aircon ako. Wala pa akong pananghalian. Pananghalian ko kanina yung tinapay lang eh. So uwi na lang ako sa bahay. Baka makapag-jogging pa ako mamaya. Tingnan ko.